Hi mga mima ko, tuturuan ko lang kayo kung paano tayo gagawa ng one by one or two by two I D picture gamit lamang ang picture nyong natural. Yan. So, ang first thing na gagawin mo, pumunta ka kay Google, search mo tong si Gemini, yan, si Gemini. Tapos, pumunta ka sa account ko, may makikita ka dyan na prompt sa I D picture. So, ipipaste mo siya dito. Kung hindi nyo naman siya mahanap, ilalagay ko na lang sa comment section yung prompt. So, next step na gagawin mo, click mo yan na plus sign, tapos i-upload mo yung picture na gusto mong ilagay. Okay, I'm using my laptop, so pwedeng-pwede din to sa cellphone, Android. Tapos, next step na gagawin mo, click mo na tong arrow na to para mag-generate na siya. Nag-generate lang siya mga one minute or ganyan. Ang iba, madali lang talaga mag-generate. So, ganyan siya. I-wait lang natin siya. Yan. Basta ganyan, libre lang yan si Gemini. Kaya pwedeng-pwede kayong mag-use para hindi na kayo mahirapan mag-edit mga mima, okay? So, yan, nag-generate na siya. Tapos, yan na siya. As you can see, medyo hindi siya masyadong kamukha. So, ang i-command natin is ganito. Don't change my face. Ganyan lang, diskartehan lang yan mga mi. Kung gusto niyo talaga accurate yung picture niyo, ganyan lang siya. So, kamukha naman, pero hindi ako na-satisfied dahil hindi ko siya, hindi ko nakikita yung mukha ko. So, gagawa tayo ng command na i-generate niya ulit yan. Hanggang sa makuha niyo yung talagang face niyo. So, ayan. Ayan na yung face na nakuha niya sa picture. So, ang gagawin naman natin, tatanggalin natin yung watermark na yan by using Meitu app. So, i-flash ko dyan sa screen kung paano magtanggal. Sundan nyo na lang. At sana masundan nyo para hindi na kayo mahirapan mag-edit ng one by one or two by two I D picture. Magpapaprint na lang kayo sa computer shop. Okay? So, ngayon, Mima, ituturo ko naman sa'yo kung paano tayo magre-remove ng watermarks na kinuha natin kay Gemini. So, first thing na gawin mo, buksan mo tong Meitu app. Download na lang kayo sa Google Play ng Meitu app. So, first thing, punta ka kay photo. Then, click mo tong picture na sinave mo from Gemini. So, sunod na gagawin mo, open mo yung remover. Punta ka dito sa pinaka maliit. So, ang next na gagawin mo, dots, dots lang mga mima para hindi masira yung texture niya. So, yan, hindi na siya kita, pero pwede nyo pa yan ma-enhance. Dots, dots lang kayo para hindi siya masira, okay? Yun lang mga mima.
Found this helpful? Like, comment, and share.